Okay, usapang uh, lalagyan tayo ng brake fluid. So, nagbabawas ba talaga ang uh, brake fluid kung uh, tumakbo ka na ng one hundred kilometers? So, ang sagot ko, hindi dapat. Kung walang leak yan o walang tagas ang uh, papunta doon sa preno, hindi dapat ito nagbabawas. Kagaya nito, tumakbo na ito ng one hundred kilometers pero naka-level pa rin. Ayan o. Naka-level pa rin siya. At uh, kung sakali mang magbawas, kahit na uh, isang takip nito, yan, isang takip nitong uh, lagayan ng uh, brake fluid, hindi pa rin normal na magdadagdag ng ganong karami. Mapwera kung isang halimbawa na may leak nga, may tagas na napakaliit lang, may posibilidad talaga magbawas. Pero kung talagang walang uh, tagas yan, hindi nagbabawas yan. Magbabawas man yan, napakaunti lang. Unting-unti lang kung malayo na yung natakbo. Okay, ganun lang. Para doon sa mga nagtanong na dapat pang nagbabawas. Pag nagbabawas yan ng uh, mga dalawang ito, may dalawang takip na ito, kada, kada tumakbo kayo ng one hundred uh, kilometers, ibig sabihin, may tagas. May tagas ang tubo niyan. Kasi, hindi dapat nagbabawas ang brake fluid. Magbabawas man yan, napakaliit lang, napakaliit lang na ibabawas niyan. Napakakonti lang.